Ang daming tinapon kaso papasok ako ngayon eh. Mukhang may rip oh, rip ba to o wasing? Swerte namang makakuha dito mga sus, madami mga kaguri. Hindi ito kasali yung bisikleta. Ito, mayroong, yan, ang dami. Plato, plato, mga sus, ang dami mga kaguri, may wasing oh. Okay pa kayong wasing ba? Very good pa kayo oh. Si swerte makakuha nito kaso papasok ako eh. Wala pa to, dalhin ko na to. You like this one? Do you like it? Ang dami mga kaguri. Yeah. What this? I will check. I will check. Ah, open Panasonic. Open.
Tonight.
Yeah. Sus, ang daming tinapon mga kaguri. Wala pong pasok. Kukunin ko na to. Mga kaldero. Ito talaga open oh. Open. Open pa laman ito mga kaguri. Open, bago pa oh. Ibagahe mo yan. Sus, bago pa. Mayroon pang pumo. Open niya. Oh. Napakasayang talaga mga kaguri. Sayang wala. May pasok ko. Yan oh. Ano, wasing. May upuan. Yan. Upuan sa bata ata to eh. Sa sakyanan. Sakyanan. Upuan. Ito upuan. Ito bisikleta. Ay. Ano? Ito. Dalhin ko na to. Ito ang tripan ko. Check ko muna. Check ko muna. Dalhin ko. Do you like this one? Do you like?
Good one, huh?
Yeah, this is a good one. Okay. I will take this one. Gana pa ito mga kaguri oh. Sus, tatlo ng ganito ko. Kung makuha ko to ito.
Sana all.
Okay pa ito mga kaguri oh. May siyak. May siyak siya dito oh. Naswerte naman ito. Makuha ko naman to. Ay nako, kunin ko na to. Nakakuha na naman ako ng mga kaguri ng ano. You know.
So swerte mga kaguri, nakakuha ako ng ano to, scooter. Scooter pang malaki. Bagahe ko naman to. Sus, ang dami doon, sayang. Mga kaguri, ang ganda talaga dito. Kung swertihan nga talaga, kung makakuha ka ito. Nakuha ko na to, swerte to. Wala pang ano, diferensya. Tinapon na. Swerte, nakakuha nito mga kaguri. Yeah. Bye-bye mga kaguri, kung follow nyo yung page ko para updated kayo sa mga video ko nga. Ang daming mga tinatapon dito, mga basura, nga mga ganito, mga appliances nandun. Kung sino makakuha nun, bagong-bago pa. Kaya swerte talaga. Ito lang nakuha ko. Kasi pasok ko, wala na tayong time kunin yun. Kung wala akong pasok, kunin ko na yun. Eh, message, tawagan kong mga kasama ko mamaya.